Ang aking kasambahay, ang dakilang kasambahay, wala. Ala, direk, andito siya, oh. Nag-post sa Facebook, nasa Ilocos. Ang dakilang alalay ko, oh. Nag-enjoy na enjoy. Aba, nag-hoard ng Filipiniana. Saan mo yung gagamitin? Aba, ang ganda niyan, ah. Ay, bagay sa akin yan. Okay, guys. Kahit wala si kasambahay, let's open our new Sequel 4 ng TekNegoShow. With us today are the COO of Zamcor, Coach Christian Kua, and Leia Zambrano, the Sales and Marketing Manager of Zamcor, and of course, our expert from the CED, Chemicals and Energy Division of ITDI, Jan Rotsen Kyle de los Santos. He is a Science Research Analyst of CED. And for today's episode, we are going to talk about the contract project of ITDI and Zamcor dealing on various soap products, cleaning agents, aiming towards blue and green technology. Can we ask Sir Christian to please tell us something about Zamcor?
Sure. First of all, maraming salamat po sa pag-imbita sa amin dito. Thank you for having us.
It's our pleasure.
Zamcor, by the way, started last 2020. No? It was founded by our CEO, Ma'am Melanie Zambrano. During that time, since it was pandemic, they were struggling because of course, yung mga lockdowns, yung mga unnecessary meetups na nagkakaroon ng restrictions. So it was tough for her to begin with, no? Pero she didn't stop from there. Since the partnership itself didn't actually work at all, she decided to pause and establish her own brand, no? So last year of 2022, it was the month of April. That's when she started doing her own analysis. She made her own development procedures, no? Paunti-unti, nag-add siya ng team kagaya ng kanyang kapatid, mga kapatid niya. Nagsimula muna siya magtiwala sa kanyang pamilya. And then slowly but surely, karoon sila ng magandang sistema. And that's how she started to navigate yung outside options. That's when she met with different entities like sa DOST.
Paano mo naman po ma-inspire sila as regards your experience with the DOST, ITDI in particular?
So, napakahalaga po ng mga ahensyang meron tayo ngayon, kagaya ng DOST. Ang una mong hahanapin is yung makakatulong sa'yo. At si DOST ay isang pintuan na pwede mong katukin anytime, no? On our end, na-realize namin na akala namin expert na kami sa negosyong ito, sa pagpoproduce ng mga products na meron kami ngayon, until we found the opportunity given by DOST. Natutunan namin na marami pa pala kaming dapat i-improve, no? So sa mga entrepreneurs out there, ang DOST po ay isang channel, no, na mas makakatulong upang mas mapaganda ang serbisyo o produkto na inyong ino-offer sa market. And ang kagandahan nito, syempre, pag mas na-develop na nila yung quality ng product na meron tayo, mas maraming consumers na patronize ang ating produkto.
Pwede po ba naming malaman kung paano ninyo na-inject yung malasakit sa environment, sa kapaligiran during your conceptualization of your business?
Napaka-importante ng tinatawag natin intention, no, for environmental friendly products, no. So yung term na pagmamalasakit, how it was conceptualized, was already existing in the very beginning pa lang. Noong mga time na yon na siya ay nade-depress because of the pandemic, kailangan niyang magkaroon, makaisip ng isang pundasyon na makaka-capture easily, no, ng ating mga consumers. No. Everybody's worried about everything that they're about to touch. So, nung kinonceptualize ito ng ating founder, kailangan magkaroon siya ng connection. And the term malasakit means a lot to any kind of consumer. Kasi nga malasakit. So meaning to say, we are after your security, we're after your welfare, we're after your health, and everything else about you. So, nung dinerive namin yung term na ang sabon na may malasakit, ibig sabihin namin, hindi lang quality, hindi lang ito marketing platform. Talagang isinigawa namin siya throughout the product content.
Para din na ma-share din naman natin sa ating mga manonood ngayon. Ano naman yung mga ginawa or developments na binigay ninyo sa Zamcor para sa kanilang mga produkto?
At first, they approach us with ito pong mga produkto na to. Meron na po kasi silang on-hand na mga formulations. Pero yun nga po, they gave us the opportunity na makita po yung mga formulations na ito para ma-improve at mapaganda pa. Nagawa namin ng paraan na maging mas mabula ito, mga sabon na to, mas maging skin safe, na hindi manunuyo ang mga balat natin. Beneficial talaga na makipag-partner with DOST-ITDI, lalo na ng mga maliliit na industry pa lang, ng mga starting up, mga nagsisimula pa lang talaga sa iba't ibang industriya natin, para mas maganda yung produkto na makukumpara siya sa iba pang mga brand sa labas kahit na low cost sila.
Since na ganito yung maganda yung outcome ng mga assistance na ito ng ating project with the CED, ano naman implication nito in terms of yung business mo, sir, syempre?
Napaka-interesting po talaga niyan kasi we're talking about profit na and money flow, no? Ngayon, syempre, as we partner up with DOST, no, hindi lang nila kami natulungan sa kung paano namin mai-improve yung product. At the same time, mas natulungan nila kami kung paano siya maging cost efficient, no? Bilang entrepreneur, no, na-discover namin kung paano yung mga dapat na materials na aming gagamitin upang nang sa ganon, ma-reduce pa namin yung mga investment platforms na kung saan pwede namin sila magamit sa ibang avenue. So, on the business sector, in terms of sales, since nag-improve yung quality, mas maraming taong naengganyong gumamit. Napakasaya dahil maraming natitipid sa maraming bagay eh. Sa business side naman, makakatipid ka din kasi bumaba yung costing mo. So pag bumaba ang costing mo, it means mas tumaas ang kita mo.
In terms of distribution, nag-increase ba or lumawak ba yung distribution ninyo?
Well, nung una po kasi, kami po ay nakafocus lang sa Taguig area. Pero right now, we are actually in tie-up, no, with different LGUs. No? Recently, about a couple of months ago, we were able to close a deal with different cooperatives there. No? So ngayon, kung gusto niyo pong ma-experience ang aming mga produkto, pwede po kayong gumawi dyan, makipag-coordinate din sa kanila dahil ilan sa mga cooperatives na ito ay in-offer na ang aming products sa kanilang mga bahay-bahay. So yun, pangkasalukuyan, ini-expand pa rin namin siya kasi ang aming goal po talaga is maging nationwide siya.
Wow, ganda naman.
Dahil kami nga po ay meron kaming advocacy. The concept of refilling station is actually to reduce, no, the waste. So with that concept alone, nakipagtulungan kami sa iba't ibang organizations like si EcoWaste, sila Greenpeace, no? Sila po yung mga NGOs na tumutulong sa amin upang kami mapakilala sa iba't ibang syudad at ibang-ibang lugar dito sa Pilipinas. And eventually, our plan is to make this worldwide, no? Currently, may kausap na kami sa United Kingdom na tumutulong sa amin.
Mag-e-export na kayo.
Yes, we're thinking of that. We're heading towards that distance na. So, yung just to answer the question kung nasa na yung lawak, nandun na kami. <laughs> So, kung yes, ang saya-saya talaga.
Ang saya talaga, sir, di ba? <laughs> Okay.
Masaya talaga. Masaya talaga makipagtulungan sa agencies kagaya ni DOST dahil napakarami nila matutulong sa inyo.
Gusto kong matanong si Sir Kyle, maganda yung sinabi sa inyo ni Zamcor, no? Are there any future plans to add up to this?
So currently po, may ongoing pa po kaming contract with them to develop pet products naman po, mga pet lines na sulfate-free soaps and shampoos for pets, at the same time mga pet deodorizer.
Pet products naman.
Then sa future, may talks na rin po kami na mag-develop ng mga plant-based na sabon with them para maging more natural. Since yun nga po yung advocacy nila, yung mga zero waste, yung talagang natural lines po talaga ang gusto nilang ma-develop sa future.
At present, we have this facility at DOST-ITDI po, sa inyong mga nanonood. We have this facility po. It's currently operating doon po kila Sir Kyle sa CED namin, the MMIC. Can you please tell us something more about the MMIC?
Okay, so yung MMIC po or the Modular Multi-Industry Innovation Center deals with mga waste products, mga waste materials to convert those waste into products na pwedeng ibenta or profitable pa na mga bagay. Sa facility na yon, nag-handle ng different lines like foods, powders, powders and blends. Meron rin kaming mga oils and extracts. Then at the same time, may mga pharmaceuticals rin for dietary fibers, household care products such as the soaps rin. Meron rin kaming lines for those sa facility na yon. So to those na gusto pa magpatulong, magpa-improve ng mga product, from foods to pharmaceuticals to personal care products, pwede po kayo mag-tap in with MMIC po. And you can use our facilities to create the product prototypes or even for production purposes po.
Patunay na may pera sa basura. Tingnan nga ninyo at the MMIC, yung mga basura ninyo, pwedeng ma-convert into new kapaki-pakinabang na mga produkto with very high market potential. Marami pa po kaming pwedeng maitulong sa mga industriyang kagaya ninyo. Based on your experience, may we know for the benefit of our viewers, para naman po maengganyo din sila na to get engaged with DOST-ITDI and avail of these services, no, na para matulungan ding umangat yung ating mga businesses. What can you say about your experience po, Ma'am Leia and Sir Coach?
Siguro if I can speak from the entrepreneur section, karamihan kasi ng mga entrepreneurs ngayon, bago lang, no?
Yes po.
So, hindi pa nila gamay yung pagnenegosyo. Bago mo gamayin yung pagnenegosyo, dapat alam mo din ang iyong mga produkto. No? Hindi dahil 10 years ka na sa industry, ibig sabihin, you can do it yourself. So, kagaya nyo, kung kayo ay Nasa larangan, may it be nasa services or nasa produkto, anything na makakatulong si DOST, I suggest kahit sa tingin nyo perfect na yan, makipag-coordinate kayo. Kasi you will never discover what it is that you need to improve until such time that you coordinate with them. Kasi yun yung pong pinaka-importante. It all starts with a simple communication.
Sa atin namang mga kananayan, Ma'am Leah, i-relate naman natin yun sa mga kananayan.
Yes po, malaking tulong din po sa mga kananayan natin, ano? Kasi isipin niyo po, dami po dating basura, ang daming plastic, pero ngayon kahit yung mga use or basta malinis lang po mga empty bottles sa bahay nila, pwede nilang dalhin sa malapit na refilling station namin, Sabon Express po, para po magpa-refill doon ng products. So doon po ay nakakatipid po sila ng unang-una yung sa mga lagayan. Bukod doon sa nakakatipid, mas mura pa pag nagdala ka po ng sariling bote.
So refilling station talaga yung para sa mga dishwashing, sa mga sabon at detergent, no?
Kompleto po tayo, no? Kompleto po tayo from household, meron tayong liquid detergent, fabric conditioner, car shampoo, hand soap. So, madami po. Unang-una, ang mga nanay ay tuwang-tuwa sila sa mga produkto natin na kung saan nakakatipid po sila sa oras, bukod sa oras, pati sa budget.
Wow. So yun po mga guys, no, nakita naman natin, narinig natin from the experts and from the industry guests, no, yung kanilang naging magandang karanasan, no, sa pagyakap sa siyensya, teknolohiya at inobasyon upang ma-improve po yung kanilang mga processes. Sabi nga ni Sir Coach, security. Talagang dumaan sa masusing pagsusuri yung mga prosesong yan. And yung mga chemicals na ginagamit and various ingredients ay talagang garantisado. Tapos yung kita, di ba? Very cost effective. Biruin mo, with the project, the result of the project, napababa talaga yung cost nila. And because of that, syempre, tumaas ang kita. Di ba, sir? Sabi nyo, and yun nga. Tapos sumaya pa ang mga nanay, tipid sa oras, walang basura. Biro mo, refilling station yan, yung kanilang mga sabon, magdadala lang sila ng mga basyong mga plastic nila. Imbes na itapon yung mga plastic bottles na yan, marireuse to contain their soaps and other cleaning agents, no, na binibenta ni Zamcor. Isa na namang makabuluhang talakayan ang ating natunghayan dito sa programang nagbibigay kaalaman sa siyensya, teknolohiya, inobasyon at ng saya. Dito lang yan sa TekNegoShow!